Guys, di anang among ipaabot nga parcel. So dapat ni pitsa size pa ni abot pero unsa na rong orasa ug unsa na rong pitsaha. So ato i-unbox ang atong parcel og unsay sulod. Sa kantidad nga six hundred fifty-three. Nahinay og unbox. Atong guntingon. Um, o pala gunting ha, close to ganina ha, close close na para wara. So anday unsay sud ani no? Kasi giscam.
Kana ba islam?
Nahibaw na nato ni Rono, di ara. Dandaran, na open na. Gahi. Dandaran. Uy, mga teddy bear. Ako nag-order og teddy bear. Pero ato gapon ning i-open, no? I-open nato ni guys. Ayan, na-open na ang back. Ang ika ikaduhang pagputos. Grabe, no? Nay primero itom, sunod puti, unsa na po kayo sunod. Ayan, nakita na ang box. Nakita na ang box, dangs, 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 mga kamarites. Aray, gahi paghihapon, bahala mo diya. Ah. Ato pa utro gupit sa ibabaw. Ayan. So, nakabutang is dito. Tuwad ang dito, dito, dito.
Ana day sim.
And dito na ang dito namin. Okay, napagadula ang box na ay simpak na siya mga guys.
Sim.
Siya mga guys. Wala din ako mamabreak how to abre this one. <laughs> How to open this one di ay.
<laughs>
<laughs> How to open, how to open, how to open.
Pastilan ni <laughs>
Ayan. Sus, Ginoo ko. Nagdapagunti nga. Ano naon ra di ay ito. Okay, manual pero pasensya na English ang isuwat di ta kabasa. So diari na ang deto. Ayan. O, di ba? Dito na tayo sa dito na tayo na ano siya ambot unsay tawag aning antina-antina. Okay. Uh, legit siya guys, am uh, legit no. Tinuod nga nakita nimo pero ambot umandar ba ni? Ah, na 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 naambot sa mga plaster ah, naon to aron basta kay kana siya. So makita po nimo ni ang unsa may napa diri ah. So na siya mga papel-papel, of course, na mga papel-papel, dari charger, ay unsay tawag ani?
Nay kuan sa T V. Sa T V mo.
Ah, isuksok sa ilong. Og dari charger. Ayan, so wa na sulod ang box. So dari sa ila kilid. Ayan.
Sa kilid. Simpak ang pangutana sa number. O, dari simpak nga giapil, guys. So ang ahorang banana ani mahibaw kung saon ning dito, dito na tayo. So magbag-o na ta og butang o ano na kanina ko among kanina ko among gamit ron magdito na. Magdito dito dito na. Sa ato ning kanlaton og hinay-hinay kay basig mabu maguba.
Hindi ka
Ayan, ya, oh. So na siya simpak nga dito tayo.
So naunay pin.
Unsa ni pagbutang ning dito tayo?
Asa may butang na
Kana pin SIM card.
Pasensya na. Dito na tayo, five G.
Kana.
Ah. Tuwad man, ah, pasensya na mo sa nag ano, basta kay tuwad. Okay na, oh. Okay, na siya simpak, na siya pen, oh, na siya pin, ambot sa ning pin, na ay pin, ambot na sa ning pin. So paggamit ning pin, basta ka na ay pin, na ay simpak, unsa pangutana sa number aning simpak ato kutihan.
Kapangyarihan ng araw.
Unsa number na simpak? Asa na sila om? Okay, basta kay mao na ni guys. So legit ni siya, no, legit ni siya mo na ni among gamiton ni. Dili ni siya pocket wifi kay di man masud sa imong bulsa, lukdo lukdo wifi. So bisan asa ka mo lakaw, bisan asa ka mo larga, ug asa ka padong, imo ra ni diyang dayhon basta naa may kuryente, imo ni diyang isaksak og bisag asa padong. Moadto kag bukid basta kanay kuryente, pwede nimo ni siyang gamiton ning dito, dito, dito. O, dito, human na nato og open, di ta kamo mo operate ani, maghuwat sa ta sa mag-assemble. So, mao ni akong buhaton guys is dito, dito na lang natin to ilagay. Ibalik sa box. Ayan. Wala tayong magagawa. Hindi tayo marunong nito, kaya dito, dito natin ibalik sa box. Ayan, box. Oy, kinahanglan balion di ay. Okay, balion. Grabe ka puti. So, unja na nato ni mabaw ano, ug unsa ni paggamit ning dito kay di ko makama oh. Basta kay gi-open na nako. So na charger. Asa to isuksok tong charger diri to no? Isuksok ang charger din ha. Ah. Plus ang wire. Manual. Di ko ka mamubasa kay English. So na ni. Okay, mamalik na to ni tanan guys kay basin og magka magkawawa ta ani. Okay. Ang sulupin sa charger na wa na mahiuli, isuksok ra ka nato ni guys. Uh, isuksok kay gituyo na mo ni kaniri amo kay merog barato ra kuno ang monthly testingan. Barato ra ang monthly. Oh, kaysa amo sa unahang gigamit nga wifi is mahal ang monthly. Tsaka karon kay pobre na inyong lola, mao nang magtipid na ta ani guys. So kani siya ingon sila four hundred ra kuno ang month na siya free nga one month pa gajud no. Gipalit na ko ni og five hundred, oh no, six hundred fifty-three, tapos na free siya nga Load. Oh, na siya free nga load. Oh, dito ang pangalan dito. Na free nga load tapos mag-load ra po ka og four hundred per month. So di ba na akong tipid kung mag wifi ka nga tung mahalon. Kung ano imong gamit sa na wifi nga mahalon, pero wa na ko. Di na nako na caring caring kay wa na trabaho ang inyong lola. So lagi football naman ang inyong lola. So magdito na, magdito tayo sa para sa mahirap dito. Ayan, dito. Ibalik nato ni sa sudlanan. Balik na to ni. Pasuya ra ko bay, nagpasuya ra nining. Og sa gusto mo palit, pag-order mo, ayaw mo sa aho. Aho na lamang. Open na naman ako kay ngano or makita sa tanan og legit ba jud ni or dili. So, baliktad na. Baliktad di ay gajud lagi. Ay ay wala mang ni. Ay nako, baliktad pala mo lagi na mag-open. So asa pa to dapat i-open? Ano wa na oh. Dire di ay, di na kinahanglan magdaog gunting. Na basta ning tagaw. Pasensya na guys, wa ni sa bukid. Nagta nagtujo ra tag iladya, tagaw-tagaw sa taan ni bay. So dari na i-shoot na to balik sa isang butanganan. Okay. Ibalik na to ni kay wa tay panahon ani nga mag-assemble kay di ta kamao. So ihatag ra nato ni sa authorized nga mag-assemble. So mao na to guys akong ichika sa inyo ha kay way lingaw. Oh, nagsap sa wakas magkaroon na jud mi ni tanan og kuan signal ni sa among cellphone. Di na mi manglaag og laing ladyong lugar kay maki maki-connect sa internet. Naman to internet lagi sa una unja kay nawala naman ta anig maadjong trabaho. So mao na ning mag magpinobre na lamang ta ni guys. Oh. So na may barato nga internet nga afford no sa atong mga bulsa. Afford sa atong bulsa ni siya guys sa mga pobre nga tulad ko nga gusto magkaroon og internet. Okay, pero kanina kani nga box nga akong gipalit is nag-promo ra to siya, last day ra to siya na madyo gani kay naapas na ko mao na nga nakakuha nakuha na ko ni siya nga item. Pero kung gusto mong mo order, mura og one thousand na kapin o mga one two man siguro to. one two na siya kay wala siya nag-promo. So kung gusto mo magpapalit, order na kayo muna ako. Ayan. Pero kinahanglan mo bayad mo sa ako. No, nagbuang na. Lisod pod no. Cash ni siya, dili ni utang. Cash. So, mao ra to ato chika mga guys. Og bye-bye sa inyong tanan.